Nagbibiro nga lang ba itong si Luka o totoo yung kanyang mga sinasabi mga idol patungkol sa kanyang wish sa kanyang birthday na kanyang malalampasan itong triple-double record na ang kanyang teammate na si Russell Westbrook? Well, ano nga ba sa ngayon ang sitwasyon ni Nikola Jokic para mahabol at malampasan itong record ni Russell? As of now, pangatlo si Nikola Jokic na mayroong one hundred fifty-five triple-doubles. Siya'y sumusunod kay Oscar Robertson na mayroong one hundred eighty-one triple-doubles. At itong si Russell Westbrook, two hundred two triple-doubles. Medyo humina itong si Russell Westbrook nung siya'y napunta sa Clippers, sa Washington at sa L A Lakers mga idol. Ngayon sa Nuggets, doon lang siya nagsisimulang bumalik muli sa kanyang dating siya kung saan kumakamada na siya ng triple-double despite na magkasama sila ni Nikola Jokic. Pero mukhang mabilis lang talaga na malalampasan ni Jokic ang mga record na ito ni na Robertson and Westbrook, considering na parang halos kada laban ay pupwede nga siyang mag-average ng triple-double. Given sa kanya na one hundred fifty-five at yung kay Russell two hundred two. Siyempre, hindi magtatagal at ito'y kanyang malalampasan din naman. Sa ngayon, paunti-unti nang nare-realize ng mga eksperto na parang malaking kamalian itong pagtitrade ng Los Angeles Lakers kay Luka. Dahil sa ngayon na nasa Lakers na itong si Luka, mas maganda pang araw ang inilalaro nitong si Reaves kumpara sa kanya. Sa ngayon si Luka ay nag-a-average ng fourteen points, samantalang si Reaves ay twenty-two points. Marami din naman sa ngayon ang nakapansin mga idol na tila nahihirapan itong si Reaves ngayong mayroon siyang kahati kay Luka at dinagdagan pa sa pagdating nitong si Dalton Knecht galing sa kanseladong trade sa Hornets. Kitang-kita naman natin kung gaano yung inimprove nitong si Reaves nung wala na si D'Angelo Russell. Parang naging pangatlo o second option na siya kay LeBron at kay Anthony Davis noon. Pero dahil ngayon sa pagdating ni Luka ay parang inagaw ni Luka mga idol ang kanyang momentum. Sinabayan pa ng conflict kay LeBron na ball dominant player. Itong si Luka ball dominant, samantalang itong si Reaves ay mangangailangan din ng bola. Kaya mga idol, malaking pagsubok to para kay Coach J J Redick na ayusin itong kanilang rotation dahil marami silang mga manlalarong makakagawa ng isang bagay lang naman. Doon kasi sa Dallas Mavericks, siya ang point guard, samantalang si Kyrie Irving shooting guard. So totally mga idol, magkaiba pa rin sila ng posisyon ni Kyrie Irving at somehow kahit na mayroong pagkakapareho itong kanilang mga galawan at posisyon ay kanilang nagawang mapagtagumpayan ang kanilang pagsasama sa iisang kupunan. Ngayon si Luka para sa Lakers mga idol, real talk na siya ay nag-a-adjust pa talaga. Kinakapa pa niya itong kanyang bagong environment. Kung yung iba mga idol ay walang kaproblema-problema sa kanilang pag-blend in sa kanilang mga bagong team, itong si Luka opposite, nahirapan siya ngayon.
Pero gayon pa man ay ating hihintayin itong pagbabalik niya.